Magandang araw mga kabangka. Narito na naman tayo, mag-update tayo dito sa bangkang ginagawa namin, uh, bangkang fiber. Kami ay nakapag uh, finishing na pala dito sa kuan, sa yate, yating kuan, uh, palangoy. Ang ginawa nila Master Greg diyan, uh, papakita ko sa inyo. Bago ko nga pala umpisahan ang uh, pag-update ko sa bangkang ito, ako po muna ay magpapasalamat sa inyong lahat, sa mga viewers, silent viewers ko, uh, mga subscriber, yung mga hindi pa nga pala nakakapag-subscribe mga kabangka, uh, paki-like, uh, share na rin yung aking uh, uh, munting uh, video na, na ina-upload ko sa munting channel kong ito. Uh, mga kabangka, paki ayan. Mga kabangka, paki subscribe na rin yung mga hindi pa nakakapag-subscribe. Uh, maraming salamat sa inyong laging pagsubaybay. Bago kumpisahan, uh, papasalamatan ko yung aking mga kasamahan dito, sila Raps T V, sila Dongyang uh, Kabady, si Art Venture T V. Papas pinapasalamatan ko sila, pati si Romel Ka Vlogger, mga kabangka. At saka yung ating mga O F W yung manonood, uh, walang sawang uh, pagsuporta sa munting channel kong ito. Uh, kumusta kayong lahat at uh, naway uh, bigyan tayo ng magagandang, uh, magandang pangangatawan mga kabangka. Umpisahan natin mga kabangka. Masinag talaga siya.
Naadto na ako.
Ano eh? Palangoy sa kabila.
Iyan mga kabangka, parang mayroon na siyang pintura, napakakintab mga kabangka. Maulan nga lang ang panahon, medyo madilim. Uh, iyan ay hindi yan pininturahan, kung hindi uh, grinder nila Greg, grinder nila, pinakinis, sa kanila pinunasan ng puro, uh, purong uh, resin at saka mayroong uh, one, uh, wax, uh, tawag nito, yung uh, pampakintab. Kaya ganyan ang hitsura, makintab siya mga kabangka. Yan ay tapos na mga kabangka. Pati yung kabilang uh, kabilang uh, palangoy mga kabangka. Yan mga kabangka. Yan yung kabilang ano, paltik. Kaya makintab siya mga kabangka dahil yung yung timpla nilang uh, resin mayroon halong waxol. Yan mga kabangka, oh. Ayan oh. May waxol yan mga kabangka. Hindi siya gano, hindi siya malagkit. Oh. Hindi siya malagkit mga kabangka. Ang timpla nga pala ng kanilang waxol nito mga kabangka, bali sa isang timpla ng lata, sa isang isang lata na fifteen, fifteen liters, nilagyan lang nila ng tatlong takip ng waxol. Ayan, kaya makintab siya. Kung papansinin nyo mga kabangka, napakakintab oh. Yung tinit tinatamaan ng sinag nung araw. Yung natural lang mga kabangka na kuan, yung resin at saka fiber mat lang, hindi mo makikita yung sinag mga kabangka. Ito'y napakakintab. Hindi na ito pipinturahan mga kabangka. Ito na siya. Ito na yung kulay niya. Yan yung update natin mga kabangka. Uh, titingnan natin yung uh, Palangoy naman namin na uh, ito nga pala mga kabangka, babalutin namin iyan. Yung dalawang magkadikit, magkasunod na ito. Tingnan natin. Iyan mga kabangka. Dito ako naka, kuan, ako, dito ako nakatuka mga kabangka. Kami ng aking partner na si Oliver ang uh, nagbabalot ng paltik na ito. Puti lang mga kabangka. Iyon mga kabangka, nabalot na yon, transparent muna ang tatlong patong, transparent muna yan mga kabangka. Tapos ang susunod na tatlong patong, lalagyan ko na yon ng W R, uh, woven roving, uh, tatlo, at saka puro na may kulay na puti. Kaya magiging ganyan na siya mga kabangka. Yung dito nga pala sa pagitan na ito, hindi ko pa na babalutan, pero babalutan ko yan mga kabangka. Dikit na dito sa parka. Ganon din yon mga kabangka. Bukas matatapos na yon, yung kabila na yon. Magpro-proceed na kami doon sa kabila. Dito. Dito na kami uh, magpapatuloy pag natapos na yun doon sa kabila. Tingnan natin sa taas mga kabangka. Narito na tayo sa taas mga kabangka. Update tayo dito sa budigang ginagawa. Uh, maganda-ganda na ang naging takbo ng aming uh, kuan dito, ang aming ginagawa kasi napukusan na ng ating mga karpintero ang uh, paggawa ng uh, paglagay ng mga P U foam sa budiga. Ito na siya mga kabangka. Yan, lalagyan na lang ng uh, stop sag, masilya para kuminis, pagkakinis, saka uh, lalapatan na ng ano yan, ng mat, fiberin na mga kabangka. Ito nga pala mga kabangka ang ating uh, kuan, tubig. Dito nga pala ang uh, pundo ng tubig mga kabangka. At dito naman ang uh, sa bandang gitna, dito ang ating uh, krudo. Ito mga kabangka. Nakapagpalapat na sila doon, nakapagpiyupum na sila sa bandang kabila. Dito ay wala pa. Uh, mayroon na mapa kuan, pero bukas maaari nila itong matapos mga kabangka. Dito tayo sa pinaka dikit, uh, dikit ng uh, kuan, dikit ng makina. Budiga ito, malaki pang budiga ito. Dito konsumo pa ito. Pero malaki-laki ito dito mga kabangka. Uh, para din sa ano to, isda mga kabangka. Kapag uh, sinuwerte sila sa laot at uh, wala na mapaglagyan yung iba, dito na maglalagay mga kabangka. Kumbaga sa reserva yan mga kabangka. Dito pala yung ating makina, ipipisto. Dito mga kabangka.
Tingnan natin doon sa unahan mga kabangka, maulan nga lang. Nakapag, nakapagtayo na ng, uh, kuhan, nakapagtayo na ng palo. Doon sa may palo na yung unahan namin. Ayun, dito na ako tumingin. Ayan, yung unahan na yon. Bandang unahan yan. Mayroon ng palo. Tapos dito sa bandang gilid na ito. Subukan natin doon sa unahan kahit maulan. Narito tayo sa bandang unahan mga kabangka. Ayan. Dito ako lumalatay sa mga takip ng ating uh, budiga. Ayan. Ayan nga pala ang palo. Medyo mataas-taas, twenty-five feet yan mga kabangka. Uh, titingnan natin yung bandang uh, gitna. Yan, yung naikabit namin, uh, naitayo namin nung nakaraang araw. Kasama na yan doon sa una kong vlog mga kabangka. Ito na yung kabuuan kanina. Nag-uumpisa na maglinis yung uh, kapitan nito. Si shout out kay Bugs. Siya yung uh, kapitan dito. Nandito na sila, nag-uumpisa na sila maglinis-linis kasi kapag mayroon ng panahon na maganda, naway uh, bigyan ng magandang panahon na ating Panginoon at uh, mapinturahan na ito mga kabangka. Kasi yun ang balak, mapinturahan. Nakalimutan lang matakipan mga kabangka, ano doon yung takip. Nakalimutan lang pero uh, okay na yan. Dito kanina, papaybirin na sana ng aming foreman sa karpintero. Siya na ang titira mag-fiber kaso umulan. Pero okay na yan mga kabangka. Safety na yan, hindi na yan tatagas yung tubig paloob kasi mayroon yan, mayroon na silang epoxy. Ayan mga kabangka. Tingnan natin yung update nito mga kabangka. Tuloy-tuloy lang tayo mga kabangka hanggang sa matapos ang bangkang ito. Uh, subaybayan nyo. Mga kabangka, tatapusin natin ang video ito dahil uh, umuulan, lumalakas. Uh, shout out sa aking mga shout out uli sa aking mga kaibigan. Lalo na dyan kay Giovanni Works sa Jinsan. Uh, idol, tuloy-tuloy lang. Uh, kumusta ka dyan? At saka sa aking mga subscriber, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin muna. Umuulan. Uh, magandang araw na lang sa inyong lahat. God bless you mga kabangka.